Hi guys, ngayon nga pala ay buwan ng wika, kaya samahan nyo ako sa mga agenda natin today. Let's go! Time check, eight ten. Medyo maaga lang kami dito sa school guys. Gawa ng ipapractice muna namin ipe-perform namin.
Tamang smile lang pero di nila alam may dala akong Tupperware pangkuha ng spaghetti pati puto.
Sila guys, nagsisidatingan na. Eh, si Sam, tsaka si Chavez, si Rans. Maya-maya din, di ko na kinaya yung gutom kaya binigyan ko na rin agad yung handa namin. Nakakadalawa na ako, medyo nahiyaya na nga ako eh. Yung pang-apat ko guys, ano, di ko na pinakita sa kanila. Maya-maya din guys, nagsibihis na kami lahat kasi akyat na kami sa auditory. Kitang-kita naman sa mukha ko yung pagka-excited, di ba? Abay, walang guri naman kasi tignan mo nag-study pa.
Ito ang tinatawag na ginoo na makata na medyo astig. A rock and roll. O binibini, kung ako lamang ang iyong pinili, itinatangging di ka sasaktan, di ka paluluwain. Kasi araw at gabi-gabi, ikay aking palalayain. Mamahalin kang tapat, iiwan yung apat. Mamahalin kang lubos, kakalampag kahit nakapapag. Yayanig kahit nakabanig. Kapatid ni Bayaw, ayaw nang umayaw. Huwag makinig sa sinasabi nila o binibini.
Huwag
Makinig ka sa isang ginoo na katulad ko. Dito guys, finally nakapasok na kami. Buti na lang malamig dito sa auditory. Kundi, aba, magwawala ako dito. Then maya maya din guys, nag-show your talent na. Grade one to grade twelve yan guys.
Basta ko, wikang Pilipino at katutubong wika ipagmamalaki ko. Alam naman natin lahat na hindi na lingid sa ating kaalaman, wikang banyaga na ang nais matutunan ng mga kabataan.
Ah, face ko muna ako to guys. Tignan nyo ako sa gilid yung naka-red na kanta. Ako yung pagpokusan nyo ah. Vlog ko to eh. Siyempre ako yung bida dito. Yes sir.
Din yan, maya-maya nagpictorial pa sa harap. Ang gugulo na ito, mga grade eleven na to.
Yung ten thousand, wala nga. Basagan mo itlog, matigas, pre. Wala pang eleksyon, gusto lang tumakbo.
Ano yan? Yo, madumi na yun eh. Kainin mo nga kainin.
Kuya, ma! Basketball tayo! Basketball tayo.
Dito yung classmate ko namimirata ng Shanghai pati puto sa kabilang section. Ewan ko, tigas ng panga na ito ni Redin. Pero tropa pics ko yan guys.
Happy birthday to you! Happy birthday! Ano yan, oy? Oy! Kumuha na, kumuha!
Pagpasensya nyo na talaga mga tao dyan sa room guys. May kanya-kanyang mundo yung mga yan. Yung isa baliw, yung isa tuloy. Kanya-kanya eh.
Motherfucker! Ay, kaya ng video.
Kumakita tong chicken po mama. Tsaka madami na ito. Timelapse ko muna pagkain ko guys para ako yung bida dito sa vlog ko. Siyempre, kanino pa bang vlog to? Akin na naman vlog to eh. Dito guys, nakataas na yung dalawang kilay sa akin ni Ashley. Kanina nyo pa pala ako napapansin kumukuha ng handa. In a while guys, nagkaayaan kami mag-S M apat. Hindi ko alam kung anong gagawin namin dito. Wala naman kami mga pera eh.
Tapos ito lang yung naisipan namin gawin dito sa S M guys. Ay, I mean, lumipat kami ng Robinson kasi walang concert sa S M. Ayan, concert kami dito sa Robinson. Dito guys, pinipilit ako ng mga babae na nanonood dyan na sumayaw. Ayaw ko sumayaw guys, baka malaglag panty nila sa akin pag sumayaw ako eh. Joke lang syempre, puta na, bastos naman ng taong to eh. At syempre, di mawawala yung concert ko niyan. Sayang naman yung binili nila sa akin ticket, di ba? Di ko na pinul yung kanta ko na yun guys. Ang dami nagsipunta ang mga babae doon, nagpa-picture sa akin eh.
Joke lang. <laughs> Tayo na kapal na mukha, akala mo si Joshua Garcia eh.
Last song na namin to guys, kaya inawel makakauwi na kami. Tamang isip-isip lang ako dito, nangangatog na nga ako, wala na kaming pamasahe sa kaka-concert dito eh. Yun guys, salamat na naman sa konting oras na nasayang ko sa inyo guys. Sana malike nyo yan. Thank you, bye-bye.